Hello mga kalalab. Today, ma today my video is, uh, ipiplex ko yung mga ugali ng mga alaga ko. Ayan. Ito pala si Mami. Ito si Mami. Ayan. Ito, wala talaga akong masabi dito. Ito, sobrang bait talaga siya, oh. Sobrang bait niya. Pag hinawakan mo siya, nakaganyan lang siya. Maski laruin mo siya, parang walang kwenta kasi hindi siya gumaganti. Nakaganyan lang siya, tinan mo. Oh, nahiya siya. Nahiya ka, Mami. Nahiya naman ang mami ko. Mm, ganyan ang ano nito ni Mami. Napakabait talaga nito. Talaga, sobrang bait nito. Mm, ganyan lang siya, oh. <laughs> Ayan din mo, oh. Mm, ganyan lang. <laughs> Katuwa. Nakakatuwa naman to. Tapos, okay na. Ay, ganyan. Ito naman si ano, si Pangit, ganun din. Na sobrang bait nito. Eh, sa lahat ng pusa ko, ito lang yung pinapakawalan ko kasi kahit pakawalan siya, nandiyan dyan lang siya, paikot-ikot lang, di talaga siya lumalabas. Or pag maisipan niya lumabas, nakita ko siya, sasabihin ko pasok lang, pasok na agad siya. Yan, sobrang bait siya. Hmm. Nung una makita ko to si Pangit, ah, uh, <laughs> nung una makita ko si Pangit, natakot ako talaga kasi parang nakatakot mo talaga yung ano niya eh. Yan. Pero, ang bait-bait pala nito. Ang bait-bait pala nito ni Pangit. Mm. Mm, bait-bait niya. Ganyan lang yan siya. Nakaano lang. Pag hinawakan niya, ganyan lang. Tapos, ano din siya. Hmm, nakikipaglaro din siya. Ganyan. Tapos, eto naman si Kira. Bali, anak na nila to. Ni Mami saka ni ano, ni Briton. Ano na to eh. Ano din to si ano eh, Kira. Mabait, ano din to, tahimik lang din. Mabait din siya. Yan. Eight months lang to. Yan, nag-ano na to, nag, naglandi na to. Yan, may anak na siya. Ang naging asawa niya si ano, si Pacheng, yung unang-unang anak ni Mami. Yan ang naging asawa niya. Tapos, ayan, nagkaanak nga sila. Ang naging anak nila kulay orange. Yan. Yan. Ito naman si ano, si Pacheng. Sa lahat ng pusa ko, ito talaga yung favorite ko. Kasi napakabait niya. Hmm? <laughs> Ang bait niya ito. Para sila ni Kira, yung mata magka, magkaiba yung kulay. Isang brown, isang blue. Ayan. Ito si Pacheng. Pag nilalaro mo din to, walang kwentang kalaro to kasi hindi gumaganti. Ayan, nahiga-higa lang siya. Higa-higa lang yan. Nanggigigil ako dun. Ito yung ano, ito yung asawa kanina ni ano, Kira. Hmm? Ay, talaga naman eh. Hmm? Hmm. Ang bait-bait nito. Ano to eh, katabi namin tumatulog. Hmm. Kasi ano siya, para siyang ano, para siyang baby.
Tapos, eto naman, anak pa rin nila to. Eto naman si Bubbles. Ah! Bakit? Bakit niya nagagalit si Bubbles to? Anak din to nila, ano, anak na rin to nila, ah, Mami at saka ni, ano, ni Pangit. Alam, napakalambing na itong pusang to. Nung ano lang siya, one month pa lang siya. Palagi siyang natutulog dun sa ano, dun sa uluhan ko, sa unan, doon niya natutulog. Sobrang bait nitong pusang to. Napakabait. Nawala nga to ng, ano eh, limang araw. Gusto talaga nalungkot ako sobra, hindi ako makatulog kasi nga, nasanay ako na ano. Katabi, bakit? Katabi ko siya nang natutulog. Yan. Tapos, nawala nga siya, pero yun, nakuha ko pa rin siya. Diba? Yan. Ganit, yan, malaki na siya. Ilang months ka na nga, be? Five months na yata. Ito si ano, Bubbles. Yan. Ito si Bubbles naman. Tapos, ito naman si Chiki, kapatid to ni Bubbles. Ay, ito pala si ano, Twinkle, sorry. Ito si Twinkle, kapatid ni Bubbles. Ito din, napakabait din niya ito. Ang ganda ng ano balahibo nito, eh, parang blanket siya. Ang ganda. Yan. Ang bait din nito. Maharot din to. Napakaharot din nito. Hmm. Twinkle, tingin mo. Hmm. Yan. Ang anak kasi, mami kasi ano eh, pag nanganganak, laging may isang itim talaga. Kapag nanganak pala siya, tat, apat or tatlo, laging may isang black. Ayan, ito si ano. Pare sila ng ano, ng balahibo ni, ni ano, ni Bubbles. Ang ganda, parang ano siya, parang blanket. At eto na yung anak nila, ni Kira. Ito yung napakakulit talaga sobra nito. Sobrang kulit talaga nito. Kahit in, inaaway na siya, wala siyang pakialam. Mas gusto nga niya ngayon. Sobrang kulit nito. Ang kasi laki niya na yung mami niya. Si Kira yung mami niya. Hmm, tingin ka nga, ang arte mo. Ang kulit nito. Madikit ka lang dun sa ano kulungan nila. Talagang kakalabitin ka niya. Yan, ganito kakulit to si Chiki. Sobrang kulit. Hmm. Binilan ko nga siya ng duyan eh. Siya lang yung nagduduyan. Hmm. Inaaway niya lahat. Maharot talaga siya. Hindi man siya totaling nang away. Sadyang maharot. Maharot talaga siya. No! Shh! Baby, no! Ay, yan yung ano buntot. Shh! Yan. Oh, ito si Chicken. Ito yung lucky charm ko. Kumpleto na kami ng kulay. <laughs> Nang kulit na ito eh. Yan eh. Ito na yung huli.
Chiki? Ito naman si Shakiro. Ito yung kapatid ni Kira. Shakira. Ito. A- ano siya? Um, ito naman yung pusa kong masungit. Mm. Ah, no! No, baby, no! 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 Nangangagat pa naman to pag ano. Pag nasasaktan siya talagang ano siya. Hindi naman siya nangangagat talaga ng ano. Biro lang din yung mga kagat niya. Aray! Hmm. Ito yung masungit kong pusa. Masungit to eh. Masungit to eh. Pero pag tinawag mo siya, ito lang yung tatawagin mo. Meow! Sumasagot talaga to eh. Ay! No! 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 No na yan. Ah, bali yung kulay niya, nakuha niya yung kay mami niya, tsaka kay ano, kay Pangit. Yung itim kay Pangit, yung ano, yung gray kay Pangit, yung buti sa mami niya. Yung mata nito, dilaw yun. Parang tatay niya. Yan, ganyan ang mga ano nila, mga ugali nila. Maano to eh, mabait to eh. Pag ginaano nga yan, pag tinatawag ko, laging nag-ano si Chiki, yung, yung orange kong pusa. Pero wala lang sa kanila, hindi sila nagagalit. Ganyan ang mga ano, ganyan ang mga ugali ng mga pusa ko, tumabait talaga to si Kiro eh. Mm. Mm. Pero sa lahat talaga, ang pinapakawalan ko lang talaga si ano lang, si Briton lang, kasi siya lang talaga yung mabait. Eh, yung isa kasi ano eh, yung nakikipag-away. Ayan. Thank you for watching. Bye na. Bye!